Oo. Ano, ingat ka dyan.
Sayang po, hindi buo.
Kaya nga eh, sayang ano. Um, di mo nakita yung buong paka-perfect shape ng cone niya, no? Di bale. Bukas, may isang araw pa naman tayo. Sana magpakita yung Mayon. Di ba nga, ano eh, alam ko kasi na pangarap mo makapunta dito sa Albay, tas makita mo yung Mayon. So, yun, dito ka na. Kaso, yun nga lang, malungkot, hindi siya buo pa. Bukas yan, bukas yan magpapakita yan sa'yo. So, malungkot ka pa ba? Huwag ka na malungkot. May bukas pa naman. Uy. Ayos ka lang.
Opo.
Mm. Pero at least, napunta ka na dito sa Legazpi. Okay na yan, at least kalahati na muna. Para may bukas, may element of surprise. Diba? Konting ano lang, konting oras na lang yan. Papakita rin yan sa'yo. Kasi alam mo ba kasi, sabi kasi nila, ang Mayon daw, uh, magpapakita lang yan ng buo sa mga taong may magagandang kalooban. So, yun yung parang ano nila, uh, parang kwento-kwento. Kaya for sure bukas magpapakita, magpapakita yan sa'yo.
Di pala po maganda yung kalooban ko.
Oh? Grabe ka naman. Maganda kaya. Eh, marami rin kasing natingin. So, baka, baka in general siya hindi nagpapakita. Malay mo, isa sa mga kasama natin, may hindi magandang kalooban. Kaya, baka siguro hindi pa nagpapakita. Ayan mo, magpapakita yan sa'yo bukas. Oo, sige na. Huwag ka nang malungkot. Okay lang yan, may bukas pa. Ang mahalaga ngayon, at least yung passport mo okay na. So, isang magandang balita na rin yun na na-accomplish natin ngayong araw. Bukas, okay na yan.
Sa bagay po, may bukas pa naman.
Oo. Tsaka ano naman na kasi, magagabi naman na. So, madilim naman na. Bukas, sana pagdasal natin na maganda yung panahon bukas, ano? Papakita yan. Pero, hayaan mo na muna yung Mayon na yan. Ang importante, ano, napunta na tayo dito. Tsaka, alam mo bang, namiss kita?
You are the sun,
Tagal rin natin hindi nag-vlog, ano?
Oo nga po eh.
Ikaw ba na-miss mo pa ako? Oh, ba't parang nahiya ka na naman? Ayos ka lang ba? Uy, <laughs> bakit? Nahiya ka ba? Para namang wala tayong pinagsamahan sa Palawan, ah. Parang hindi tayo kumanta sa motor kanina, Papalawan natin. Eh. Tsaka parang, parang di naman ta... Kahit lang. Bawal palang sabihin sa vlog. Sa'yo na yun. Uy! Gising! Ayos ka lang. Uy! <laughs> Uy! <laughs> Uy! Parang wala ka naman sa ano mo ngayon, ah. Uy! Uy! Ayos ka lang. <laughs>
Wala po. Ano, natutulala lang po ako ngayon po kasi ng Mayon.
Ano, anong wala ka dyan? At, hmm.
Tsaka, syempre po, namiss din po kita.
Uy? Namiss mo ako? Uy! Saan ka punta? Uy! Saan ka punta, Carla? Di pa naman tayo, may moment pa tayo dun, oh. Ayun, pambihira. Kakain na tayo. Kumusta, Carla? Ano sa pakiramdam meron ka ng passport? Ha?
Na-excite.
Excited? Bakit? Bakit? May inasan ka bang ano? Travel? <laughs> Ha?
Medyo. <laughs>
Oo? Ano, Carla, may naisip ako. Ano kaya kung travel tayo? Yung tayo lang.
Wala po akong pera eh.
Eh, meron naman akong savings dito. Kaya naman siguro yun makaabot ng ano. Kahit Hong Kong lang din. Balik ulit sa Hong Kong. Kasi yung, yung Hong Kong pa lang yung napuntahan ko eh. Gusto mo ba?
Depende po kung papayagan.
Nino? Ano yung mama mo?
Opo.
Papayag yun. Try ko magpaalam. Ano, pagpaalam tayo? Tsaka, feeling ko naman, boto naman sa akin sila mama, papa mo eh. Tingin ko lang. Ano, sa tingin mo?
Paano niyo po nasabi?
Eh, syempre ramdam ko eh. Pero, di ko naman totally sure. Ano, G tayo?
Sige po.
Oh? <laughs> Pumayag ka? Sige. Paalam tayo, okay?
Kaso nakakatakot po. Baka mawala po tayo.
Mawala. Di ah, uso naman ngayon yung, yung Waze tapos yung Google Maps. Hindi tayo mawawala. Saka ayaw mo yun. Exciting yun. May thrill yun. Tsaka, alam mo ba yung kasabihan na ano? Ay, ano nga yun? Um, okay lang kahit mawala ka, basta kasama mo naman yung taong Tama na yun. <laughs>
Sige po. Pag may bakasyon po ulit.
Bakasyon ulit.
Saka po, feeling ko hindi naman po ako papayagan.
Bakit naman? Pwede naman ano, pwede naman ngayon pa lang, unti-unti naman na magpaalam. Hindi naman kita iiwan doon, hindi naman kita papabayaan. Natin, ano to? Uy, may sabaw, ano to? Parang mukhang masarap ah. Alam mo, sa ibang bansa, maraming dating pwedeng tikmang pagkain. Hindi lang, hindi lang ano eh, pagkain Pinoy.
Bakit po? Ilang bansa na po ba yung napunta niyo?
Actually, isa pa lang naman. <laughs> Pero, sabi kasi nila eh, sila Kuya Rab mo kasi ang dami na kasing bansang napunta nila eh. Iba't ibang pagkain. So, mas madami. So, feeling ko naman masarap yung mga ano, pagkain dun. Ikaw ba, Carla, tanungin kita, saan bang bansa gusto mong makapunta?
Sa Hong Kong din.
Sa Hong Kong?
Saka Thailand, Japan.
San? Oh? San? Ah, ang dami naman nasa bucket list mo ay. Pwede naman natin yan tuparin pa isa-isa. O sa isa-isa lang kasi ipon muna tayo. May naisip tuloy ako, Carla. At ano kaya kung ano, bili tayo ng alkansya? Pa, ipon, na, pa, doon tayo mag-iipon.
May alkansya po ako sa bahay.
Oh? May alkansya? Ah, yung, baka naman yung alkansya nyo eh para sa inyo namang pamilya. Yung sa atin, iba naman. Yung um, pwedeng alkansya para pag magta-travel tayo, yung pag magde-date tayo, pwede rin tayong kumuha doon. Tapos, basta ang dami ko pang naiisip eh. Ano? Game? Okay ba sa'yo yun? Sure yan ah? Ah, Carla, first time mo bang makatikim ng ano? Sila ice cream?
Yes po.
Ah, so first time mo. Uy, wag kasama talaga yun. Itong sili. Yan. Ako kukuha. Bakit? Kasama yan sa kinakain.
Ikaw nga po.
Ah?
Try mo nga po.
Kakainin ko to?
Yes.
Kung... Sige, basta sagutin mo ko. <laughs> Sabi na lang natin. Patikim ako ah. Subuan kita ah. Gusto mo? Ah? Ano? Bakit?
Hat lang po.
Oh.
Ano po?
Uy, ito yung gamit ko sa... <laughs> Okay na yun.
Magpalit ka na lang pong bago.
Wag na, okay lang yun. Ano na lang natin, oh. Wala na yan. Okay na yun. Ano mo ko? Oh, sarap. Maanghang.
May laway na, may laway ko na po yun ay.
Okay lang yun. Mm. Sarap.
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my words of
Ay, ang ganda.
Uy, teka lang.
yesterday,
Grabe, ang ganda naman po dito.
Kumusta? Ah?
Ang ganda.
Maganda? Sa baga, ano? First time mo dito, ano?
Opo.
Grabe. Maganda. Uy, mukhang nagpapakita ng konti yung ano ha, yung mayon. Ayo, ayo. Tingnan mo. Eh, nagpapakita na. Kanina sobrang ulap niyan, kanina.
Grabe, sobrang ganda po.
Sobrang ganda, no?
Doon po tayo.
Sige, tara.
Sino pa, biyay?
Ito, nakikita mo ba to? Ito yung ano, simbahan dati na na ano, natabunan dahil nga sa pagguho ng ano, ng mayon. Wow! Ganda.
Buti ka pa po ay, parang parati ka po dito.
Bakit?
Ang lapit-lapit.
Ah, dati kasi yung high school pa ako, dito kasi kami madalas mag-tour nung ano, high school pa. So, nakailang beses na akong punta rito. Tara, dito tayo.
You,
<laughs> Baka mauna pa ako sobrang excited.
you're the air that I breathe.
Teka, teka. Karaan po. Tingnan mo, ang ganda oh.
Yes, and you,
Malapit na magpakita. Sheesh.
you are all that I need.
Grabe. Nung nakaraan pa lang, nasa Palawan tayo. Ngayon nasa Albay na tayo.
You are the sun, a gift of light.
Nasa Mayon.
You are the moon, my comfort at night. You are the water that keeps me alive. You are the ground.
Iba-ibang bundok yung nakikita natin. Pero ngayon, dito tayo sa isang ano, bulkan.
Kaya nga po eh.
Hmm.
Siyempre, dahil naman po yun kila Kuya Rab, sa Kalingap, siyempre sa mga sponsor.
Kaya nga eh. Mm.
Kaya sobrang, oh.
Kaya grabe, sobrang salamat talaga. Mm.
Kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, hindi ko naman po mararanasan yung mga ganitong bagay rin.
Siya nga eh. Kaya napaka-grateful natin.
Sobrang saya ko nga po eh, kasi dami ko na pong napuntahan dahil sa Kalingap.
Mm. Marami ka na napuntahan, wala ka pang passport eh. Pero, nako, asahan po, mas marami pa tayong mapupuntahan dahil sa Kalingap. So, yun. Um, ito, dito pa lang to sa Pilipinas. Excited ba kung if ever punta tayo ng ano, Pilipin, ay ng ano, ibang bansa?
Siyempre po.
Pero okay na ba tayong dalawa lang? Sabi ko, hindi.
Mas masaya pa rin po pag madami, siyempre.
Sa bagay, sa bagay. Masaya rin naman pati yung kasamang ano, buong team, ano.
Buti nga maganda yung panahon ngayon. Kaninang umaga medyo naulan ng konti eh. Pero sayang nga lang, hindi pa masyadong ano yung bulkan, hindi pa nagpapakita. Ano Carla, kumusta ka ngayon?
Okay naman na po ako.
Okay naman na.
Siyempre, kasama ko po kayo.
Eh, ikaw naman. Sige, dala sa mapagsabi sa akin yan. <laughs> Kasi masaya kahapon kasi hindi natin makita masyado ano. Tsaka nagmamadali tayo kahapon. Ngayon, medyo ano, nagpapakita na yung bulkan.